Magandang umaga sa ating mga, mga kasamang media dito at sa lahat ng ating taong bayan na nakakapanood nitong uh, media conference. So ang masasabi natin, ang may kasalanan dapat pinapanagot, hindi pinapalusot. So nakakadismaya, nakaka-disappoint itong nangyayari sa Senado dahil uh, pinospone na nga, di ba? Nakalagay, nakalagay sa Constitution uh, forthwith. So dapat immediately, dapat no after February five, itinuloy yung impeachment trial. Pero ang daming dahilan, di ba? May election daw, may kampanya daw. At ngayon, biglang pinospone na naman ng June, uh, June two dapat, ngayon June eleven naman. At ito na naman ang sinasabi ng Senado, no, sa pamumuno ni uh, Senate President uh, Escudero, ay ito na namang mga legislative agenda daw na mga naiwan. No? Um, hindi magkaiba itong uh, uh, impeachment, ano no, na ito yung katungkulan ng mga senador para sa legislative agenda at saka itong impeachment, magkaiba yan na nakalagay sa Constitution na dapat equally ay tinitignan ito na mahalaga, lalong-lalo na yung pagpapanagot sa isang opisyal, mataas na opisyal na katulad ni V P Sara Duterte doon sa um, winaldas na pera, no, sa confidential funds. So hindi na lang ito Uh, confidential funds, eh, no? Nakita natin sa, sa, sa articles of impeachment ng iba't ibang mga um, kasalanan niya. Kaya talagang dapat na ituloy ito, walang kondisyon, no? Obligasyon nyo mga senador. Kaya inahamon ko yung mga senad- senador, lalong-lalo na yung mga nanalo dyan, no? Na talagang um, patunayan ninyo na dapat ay gawin ninyo yung inyong obligasyon sa taong bayan. Kaya ituloy dapat ang impeachment.
Ang mga kongresista tila nasasanay na diktahan ang uh, Senado kaugnay sa gusto nilang mangyari sa impeachment. Pwes kung trabaho ng ilang mambabatas na maging sunod-sunuran kay Speaker Romualdez na gusto klaro itong impeachment na ito, hindi namin trabaho yan sa Senado. Hindi ko rin trabaho yan bilang tagapangulo ng um, Senado. Para sa akin, gagampanan namin ang aming tungkulin ayon sa aming paniniwala na tamang proseso na naaayon sa batas. Nung inupuan nila na mahigit dalawang buwan itong impeachment complaint, may narinig ba sila sa amin? Nakalagay din sa rules nilang immediately ibibigay ng SecGen yung impeachment complaint sa speaker. Hindi nila ginawa yon sa loob ng mahigit dalawang buwan. May narinig ba silang reklamo sa amin? Ginalang namin ang kanilang pasya, proseso at pagdidesisyon. Yan sana ang inaasahan ko rin sa kanila. Subalit maging ganun pa man, hindi ko pwede silang gawin, pilitin gawin o hindi gawin ang partikular na bagay. Gayon din sila. Kung nais nila maging sunod-sunuran sa gusto ng kanilang speaker, pwes hindi po namin trabaho yan.